Ngayong araw, nagsisimula kami ng aming panalangin sa banal na pahayag ng aming pananampalataya sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen, mahal na Diyos. Sa pagising sa isa pang araw na nilikha mo, nararamdaman ko ang aking puso na puno ng pasasalamat sa iyong binibigay na awa na bagong buhay sa bawat umaga, bilang paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Ang mga salita ng mga Panaghoy, Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't dalawa at dalawampu't tatlo, ay naglalagablab sa aking kaluluwa. Ang mga awa ng Panginoon ay walang katapusan, binubuo sa bawat umaga. Ang mga salitang ito, Panginoon, ay isang lunas sa aking kaluluwa, at isang paalala ng iyong patuloy na presensya. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa iyo sa biyayang itong bagong araw, sa himig ng mga ibon, sa bughaw ng kalangitan, at sa mahinang simoy ng hangin na dumadaloy sa aking balat, na lahat ay nagpapatunay ng iyong kahanga-hangang nilikha. Sa bawat bahagi ng kalikasan, nakikita ko ang patunay ng iyong pagmamalasakit at kaganapan. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pribilehiyo na masdan ang iyong gawa at makilahok dito. Sa sandaling ito ng panalangin at pagmumuni-muni, ipinapahayag ko ang aking pasasalamat lalo na sa aking buhay at sa kalusugan na nagpapahintulot sa akin na maging naririto, sa puso na kumikislap sa aking dibdib at sa isipan na nagpapahintulot sa akin na mag-isip at damhin. Bawat paghinga ay isang kaloob mo, bawat sandaling nabubuhay ay isang pagpapala na hindi ko kayang sukatin. Panginoon, tulungan mo akong makita sa bawat hamon ang isang pagkakataon ng paglago, sa bawat kahirapan ang pagkakataon ng pagpapalakas ng aking pananampalataya. Naway ako'y makilala sa bawat munting kagalakan sa araw-araw bilang isang patunay ng iyong pagmamahal at pangangalaga, at huwag kong kalimutang magpasalamat sa bawat ngiti na ibinahagi, bawat kilos ng kabutihan na natanggap, at bawat sandaling kapayapaan na naipamalas. Inaanyayahan ko ang lahat na sumasama sa panalangin ito na makisama sa akin sa ganitong pagpapasalamat, pinapayagan ang kanilang sarili na maramdaman ang iyong presensya sa kanilang mga buhay at pagkilala sa mga pagpapala na iyong ibinubuhos sa bawat isa sa bawat araw. Magkakasama, tayo ay magpapalalim ng ating pananampalataya at magpapataas ng ating mga puso sa pasasalamat sa Panginoon na nagmamahal at sumusuporta sa atin sa lahat ng oras.
Naway maging isang imbitasyon ang panalangin ito sa lahat na magmuni-muni sa mga kagilagilalas na ginawa mo sa kanilang mga buhay, patuloy na magkasama sa paglalakbay na ito sa espiritual, na kinikilala at nagpapasalamat sa bawat bagong pagbubukang liwayway, bawat bagong pagkakataon na mabuhay, magmahal, at maglingkod sa kapwa, palaging sa ilalim ng iyong gabay at pangangalaga. Ngayon, Panginoon, na ang aking puso ay puno ng pasasalamat, iniaalay ko ang sandaling ito upang magpasalamat sa iyo sa kalusugan at sigla. Bawat bagong araw ay patunay ng iyong kabutihan at pagmamalasakit sa amin, tulad ng itinuturo sa atin ng awit isang daan at tatlo, dalawa, purihin mo, aking kaluluwa, ang Panginoon, at huwag mong kalimutan ang anumang kanyang mga biyaya. Bawat paghinga, bawat hakbang na ginagawa namin ay isang biyaya na nagmumula sa iyo, isang kaloob na madalas nating makalimutan ang magpasalamat. Ama sa langit, salamat sa pagkakaloob mo sa akin ng kalusugan at lakas upang harapin ang mga hamon ng bawat araw, sa pagpapahintulot sa akin na makisalamuha sa mundo sa paligid ko sa pamamagitan ng aking mga pandama. Humihiling ako na patuloy kang mag-alaga ng aking pisikal, mental, at espiritual na kalusugan, na ang iyong mapangalagang kamay ay sumasaklaw sa akin, na nagtatanggol sa akin laban sa mga sakit at kahirapan. Naway magamit ko ang kalusugang ibinigay mo sa akin, upang maglingkod sa iyo at sa aking kapwa, na may pagmamahal at dedikasyon sa mga layunin na iyong itinakda para sa aking buhay. Sa bawat sandali ng kahinaan o sakit, naway maalala ko ang iyong katapatan at iyong kapangyarihan sa paggaling, na natatagpuan sa iyo ang takbuhan at lakas na kinakailangan upang lampasan ang bawat hadlang. Panginoon, patnubayan mo ako upang maging isang kasangkapan ng iyong pagmamahal at paggaling sa mundo, naway maging isang bukal ng kaginhawaan at suporta para sa mga taong nagdurusa o nakararanas ng mga pagsubok. Naway ang aking mga salita at gawain ay maging salamin ng iyong habag at iyong walang hanggang pagmamahal para sa lahat ng iyong mga anak. Patuloy sa paglalakbay na ito ng pasasalamat at pananampalataya, itataas namin ang aming mga puso sa pasasalamat. Itinaas namin ang aming mga puso sa Panginoon sa pasasalamat para sa mga taong Kanyang inilagay sa aming buhay, ang aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng dumadaan sa aming landas, ayon sa turo ng Aklat ng Kawikaan, Kabanata labindalawa, bersikulo labindalawa, ang kaibigan ay umiibig sa lahat ng oras, at sa kasalubong, isinilang ang kapatid.
Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng mga relasyon na ating binubuo, at ng di mabilang na halaga ng pag-ibig ng magkapatid na ating ibinabahagi. O Diyos, nagpapasalamat ako para sa pamilyang ibinigay mo sa akin, maging ito ay sa pamamagitan ng dugong kaugnayan o ng pagmamahal. Ang bawat kasapi ng aking pamilya ay sumasalamin sa iyong pagmamahal at pag-aalaga. Pagpalain mo ang bawat isa sa kanila, Panginoon, ng kalusugan, kapayapaan, at kasaganaan. Ingatan mo sila sa ilalim ng iyong pangangalaga at patnubayan ang kanilang mga landas. Nagpapasalamat din ako para sa mga kaibigan na bumabalot sa akin, para sa mga nagpapatawa sa akin, na nagbabahagi ng aking mga ligaya at kalungkutan, na sumusuporta at umaakit sa akin na maging isang mas mabuting tao. Naway patuloy na lumago ang aming pagkakaibigan sa pag-ibig at pangunawa na sumasalamin sa iyong kabutihan at habag. Panginoong Ama, humihiling ako na patuloy mong patibayin ang mga relasyong ito upang maranasan namin ang tunay na kahulugan ng pag-ibig, habag, at pagkaunawaan. Naway sa bawat pagkikita, sa bawat usapan, maging mga kasangkapan kami ng iyong pagmamahal, nagdadala ng mga salita ng pag-asa at pampalakas ng loob. Naway sa mga sandaling di pagkakaunawaan o kahirapan, matagpuan namin sa iyo ang karunungan para sa pagkakasundo at kapatawaran. Naway ang pag-ibig na nagmumula sa iyo ang maging batayan ng lahat ng aming mga relasyon, na magbago sa amin bilang mga buhay na patotoo ng iyong walang kondisyong pagmamahal. Habang patuloy ang aming panalangin, inaanyayahan kita na sumali sa akin sa sandaling ito ng pagninilay-nilay sa mga tao na inilagay ng Diyos sa iyong buhay. Pasalamatan mo sila at hilingin sa Diyos na sila'y pagpalain ng sagana. Binabalikan natin ang mga salita ni Santiago, Kabanata isa, bersikulo dalawa hanggang apat. Mga kapatid ko, magsaya kayo ng malaki kapag kayo ay nagkakaroon ng maraming mga pagsubok, sapagkat nalalaman niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagpapalakas sa inyong pagtitiis. At dapat ang pagtitiis ay magkaroon ng kumpletong gawa, upang kayo ay maging ganap at walang kakulangan sa anumang bagay. Ang pahayag na ito ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang mga pagsubok bilang mga pagkakataon ng paglaki at pagpapalakas ng ating pananampalataya.
Panginoon, nagpapasalamat ako para sa mga pagkakataon na nag-aalok ang bawat araw, para sa pagkakataon na matuto ng bagong bagay, lampasan ang mga hamon, lumago bilang isang tao at bilang isang anak mo. Naway harapin ko ang bawat hamon ng may tapang at pag-asa, na nakikita sa kanila ang pagkakataon upang magkaroon ng pasensya, matiisin, at magtiwala sa iyo. Nagpapasalamat din ako para sa mga kagalakan at tagumpay, para sa mga sandaling tagumpay at pagtatamo. Naway maunawaan ko ang iyong kamay sa bawat tagumpay, iginagawad sa iyo ang lahat ng papuri at kaluwalhatian. Naway ang pasasalamat ay laging maging pangunahing tono ng aking puso, kahit sa mga araw ng pinakamalaking kahirapan. Hinihiling ko sa iyo, mahal na Ama, na patuloy mo akong gabayan sa aking paglalakbay, na ang iyong karunungan ay maging ilaw na nagbibigay liwanag sa aking mga hakbang, ang iyong pag-ibig ang lakas na nagtutulak sa akin, at ang iyong biyaya ang pinagmumulan ng aking pagtitiyaga. Tulungan mo akong makita sa kabila ng mga hitsura, ang mga natatagong aral sa bawat karanasan at lumaki sa karunungan at itinaas natin ang ating mga puso sa panalangin, sa paghahanap na maging isang buhay na halimbawa ng iyong kabutihan at habag, na nagpapahayag sa iba na sundan ang iyong daan. Naway maging patotohanan ang aming buhay sa kapangyarihan ng pananampalataya at pag-asa sa iyo. Binabalikan natin ang mga salita ni Mateo, Kabanata lima, bersikulo siyam, kung saan tinatawag ang mga tagapagpayapa na mga anak ng Diyos, na nagbibigay diin sa kahalagahan ng paghahanap ng kapayapaan at pagtataguyod ng pagkakasundo, na sumasalamin sa iyong likas na kalikasan bilang Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Panginoon, nabubuhay tayo sa isang mundo na puno ng mga hidwaan, hindi pagkakaunawaan, at kawalang katarungan. Sa sandaling ito, itinaas namin sa iyo ang aming panalangin para sa kapayapaan. Naway ang iyong presensya ay magdala ng pagkakasundo kung saan may paghihiwalay, liwanag kung saan may kadiliman, at pag-asa kung saan may kawalan ng pag-asa. Hinihiling namin na pakiramdaman mo ang puso ng mga pinuno ng mundo. Sila ay inspirasyonan na maghanap ng katarungan, habag, at pagkakapantay-pantay sa kanilang mga desisyon at aksyon, nag-aambag sa pagtatayo ng isang mas mapayapang at magkakapatid na mundo.
Naway sa bawat bansa, komunidad, at tahanan, manatili ang diwa ng kapatiran at pakikipagkaisa, na hindi lamang nagmamasid sa isa't isa bilang magkakapareho, kundi bilang mga kapatid, mga anak ng Diyos karapat-dapat sa pagmamahal at respeto. Naway ang kapayapaan na sumasalampak sa lahat ng pang-unawa na nagmumula sa iyo, ay pumapailanlang sa aming mga puso, na nagbibigay inspirasyon sa amin na maging mga tagapagtatag ng kapayapaan, mga ahente ng pagbabago, at tagapagdala ng iyong liwanag sa gitna ng kadiliman. Naway sa aming mga salita, gawain, at iniisip, kami ay laging maging kasangkapan ng iyong kapayapaan. Naway ang aming panalangin ay abutin ang lahat ng mga taong nagdurusang dahil sa mga hidwaan, karahasan, at kawalan ng katarungan, natatagpuan sa iyo ang kalinga at lakas upang lampasan ang kanilang mga pagsubok. Naway ang iyong pag-ibig ay maging batayan para sa paggaling at pagbabago ng mga puso at bansa. Sa paghahanda namin upang tapusin ang aming panalangin, inaanyayahan kita na patuloy na magpakaalala sa kapangyarihan ng kapayapaan ng Diyos sa aming mga buhay at sa aming mundo. Magkasama tayong humiling at magtrabaho para sa isang hinaharap kung saan ang harmonya at pagmamahal ay magtagumpay sa lahat ng pagkakaiba at hamon. Nakarating na tayo sa wakas ng biyahe ng panalangin na ito, pinagbubuklod ang aming mga puso sa isang huling sandali ng pasasalamat at paghingi ng mga pagpapala. Binabalikan natin ang mga salita ni Numeros, Kabanata anim, bersikulo dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim, na humihiling na ang mga pagpapala ng Panginoon ay nasa amin at sa lahat ng mga minamahal namin. Sa pagtatapos ng aming panalangin na ito, ang aking puso ay napupuno ng pasasalamat para sa lahat ng iyong ginawa sa aking buhay. Nagpapasalamat ako para sa mga biyayang kita at hindi kita nakikitang biyaya, para sa mga kaligayahan at mga pagsubok, sapagkat sa lahat ng mga ito ay nakikita ko ang iyong gabay na kamay. Naway ang panalangin ito ay higit pa sa mga salita, kundi isang salamin ng aking pananampalataya at pangako sa iyo, na nagpapaulan sa buong araw, patuloy na nagpapaalala sa akin ng iyong pagmamahal at pagmamahal na pangalaga. Panginoong Ama, patuloy na magbigay liwanag sa aking landas, gabayan ang aking mga hakbang, at patibayin ang aking pananampalataya. Naway maging isang ilawan ako ng iyong liwanag sa mundong ito, isang buhay na patotoo ng iyong pagmamahal at habag.
Sa aming pamamaalam sa sandaling ito ng banal na panahon, inaanyayahan ko ang bawat isa na nakisama sa akin sa panalangin ito na magpatuloy sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya at pag-asa. Naway ang mga pagpapala ng Panginoon ay sumaiyo sa araw na ito at magpakailanman. Amen. Sa pagtatapos ng sandaling ito ng pagmumuni-muni at panalangin, inaanyayahan kita na makisama sa amin sa aming espiritual na paglalakbay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang makatanggap ng iba pang nakapagpapalakas na nilalaman tulad nito. Ang inyong mga subscription ay may malaking kahalagahan sa amin at tumutulong sa amin na palakihin ang komunidad ng pananampalataya at pag-asa na ito.